Abang-abang na kaganapan dito sa episode thirty-five ng What's Wrong with Secretary Kim. Dito ay nagmamadali nga itong sa Secretary Kim na kanyang hinabol si Brandon dahil sa ninanais na nga dito ng binata na magbayad na lamang ng twenty million kapalit ng hindi pagka-delay ng kanilang shipment para sa Park Group. Dahil dito, uh, naging daan din ito upang muli itong si Secretary Kim ay magtungo sa uh, tahanan ng mga magulang ni Brandon. At ng mga sandaling ito dito nga ay uh, kinakausap ni Carlota si Secretary Kim. At dahil din sa botong-boto ito kay Kim na maging asawa ng kanyang bunsong anak, sa ngayon nga ay uh, kinukwento niya ito, tinatanong patungkol sa pagpapakasal dahil nga sa nais na niya umanong magkaroon ng apo. Hindi na umano siya pabata, bagkus ay patanda na at nais niyang ma-enjoy ang pag-aalaga ng sinasabi nga niya ritong mga apo niya kay Brandon. Na mga oras na yun ay hiyang-hiya nga itong sa Secretary Kim. Buti na lamang biglang dumating itong si Cyrus. At uh, dito kinausap nga ni Cyrus ang kanyang mami na huwag naman masyadong deretsahan tungkol sa bagay na yun, lalo tigit na si Kim lamang ang naroon at wala si Brandon. Sa mga sumunod na kaganapan, uh, dito nga ay nagtungo itong si Cyrus kay Brandon. Subalit nung makita ni Brandon na naroon ang kanyang uh, kuya, o kagad itong umiwas at sinabing busy umano siya. Naging madamdamin naman dito ang mga binitawang salita ni Cyrus na umano naroon siya hindi para mag- mang-istorbo, bagkus ay naroon ito upang magpaalam dahil nga sa aalis na siya. Sa huli, nagawa ditong magpasalamat ni Brandon dahil or ni, yeah, ni Brandon kay Cyrus dahil sa ginawa umano nito kay Secretary Kim. So sana lang ano mga kaibigan magkaroon ng moment yung magkuya or magkapatid na talagang magkapatawaran na or mapatawad na ni Brandon itong si Cyrus. Ilan lamang yan ano mga kaibigan sa mga kaabang-abang na kaganapan dito sa episode thirty-five ng What's Wrong with Secretary Kim. Muli po maraming maraming salamat. Lagi po kayong mag-iingat. Bye!